Queenay, Queenay!
Ano na naman ho yan eh? Panay na naman kay video-video.
Ala, hindi.
Dapat ako tinutulungan nyo rin eh.
Ari, ari nga sabi din na ikaw daw eh, maghanda diyan ng pagkain. At may aakyat sa iyo ng ligaw. Oh, may aakyat na sa iyo ng ligaw.
Ano ha? Ano, ano inay? Ulitin nyo nga ho.
May aakyat na sa iyo ng ligaw. Kaya iki mag-ayos-ayos diyan, iki maghanda ng pagkain. At may...
Ano ako maghahanda ng pagkain? Ayain na kayo, inay. Ba inyo ako paghahandain ho ng pagkain?
Ano?
Aba, ang alam ko sa nanliligaw eh dapat eh, siya nagdadala ng makakain. Yung magdadala man, miski man lang ng Red Ribbon, ng Jollibee, o kaya kung ano man makakain. Okay naman, ayan.
Ala naman.
Ako pa maghahanda.
Hindi.
Ay, hindi aari sa akin na maliligaw na iyan. Naku po, Diyos ko.
Hindi. Di, siyempre naman, pagka nga gayon may dadating na bisita, ipaghahanda mo naman.
Ala, hindi. Pag manliligaw ay manliligaw ka. Magdadala ka kahit ano, kaya mo. Ah, ah. Kay naman na iyan, miski bulaklak, ay kay magdala. Ah, ah.
Ala, hindi makakain.
Ay, oo, ay, aray. Day na, tuturuan kita.
Ano yan?
Ikipong marini sa amain. Tuturuan kita kung paano manligaw. Ikaw, ate, hindi pa nakakapanligaw, ay. Ah, ah. Pag aray naka... Anong tawag, day na? Yan, nawala na ako, eh.
Ano?
Kapag aray ay nakatubo-tubo, aring sila eh. Ay kibibigyan ko at aray ang ka, ay siyang ating kakainin. Ayaw mo magdadala. Ikaw ang nanliligaw. Maaari kang ganyan.
Upo nga ito. Ay siya, wag na.
Tuturuan kita kung paano manligaw.
Ay, pero dapat nga eh, naghahanda-handa ka muna doon.
Ano, inay, sino kang kakampiho ninyo? Ayan, o ako.
Ay, hindi nga't nakaka... Eh, ano, ari, buti na lang may akit ang ligaw.
Ano, kahit pa siya, uh, makita ko makita ligaw.
Eh, kahit, mm, ay hindi, ikaw muna yung magbihis-bihis doon. Mag, uh,
Ano, hindi na magbibihis. Bakit? Ako'y garni na kagagaya kang ko.
ala, di iki amoy,
Dapat tanggapin niya kung anong kahitsuraan ko.
di iki amoy pawis na diyan. Ano ga, are?
Ano, ay, ay, na. Diyos ko po, pag manliligaw, kapag ikitunay na gusto niya yan, kahit anong kahitsurahan mo, ayan ay tatanggapin ka.
Pagka sa video ikaw, ay hindi nga sa video iki fresh na fresh. Bago ngayon iki mukhang,
Ano, fresh na fresh. Ay, wow, huwag kayo papaniwala sa video. Aray, garna yung sadya, ang bunay.
tama-tama na nga ang video niya pagka ganyan mga siyasabi mo.
Ala, ay, ay, tama-tama na nga ho, inay.
Oo naman.
Tama-tama na rin yung mga maliligaw, maliligaw na iyan.
Matatakot, wala naman liligaw talaga sa iyo. Ay, wala nga, sino nga akit sa inaligaw pagkagayaan?
Aray, ya, ay na. Magsawa na, nakakatakot na rin naman umibig-ibig. Ay, akit yan nga eh.
Ay, ano?
Akit yan nga eh. Hmm?
Ay, yung pa, yung ilalim ng ano, ng kalamansi, ay.
Ba, inay, talagang city pretty kay Day. Ano, nabibidyo na naman kayo.
Ako'y nagpapahinga ha.
Aray, aray!
O ano, bakit?
Abay, ako'y nakagat, nakagat, ng guyam. Aba, sa'yo pa na naman ang video day yan.
Ala, kagatin mo rin. Oy, ano naman, ako'y may sasabihin sa iyo.
Aba, ano na nang sasabihin ninyo?
Yang kawali daw, ana?
Ako hindi kayo na, hindi kayo nahihiya. Pinapakita ninyo ang ating daspan din eh.
Abi, ako mahihiya, isa yan ang ating daspat.
Aba,
Are, sabi din eh, kukunin na daw yung kawali na hiniram. Ako po, Diyos ko po, sampung taon na. Ten years na pala iyon.
ang kawali, baka aray yan.
Eh, iyan nga.
Aray nga ha?
Iyan nga.
Ano? Ay, kakukuha ko lang yan dun ho ay.
Eh, magaling at inilipat mo ng tayaw. Iyong linisin at maisa uli.
Ano lilinisin? Hindi na aray kaya linisin, inay. Naku po, Diyos ko po, pati ata aring bota, ay panghiram din.
Alay, huwag mo namang ipakita na ipakita. Bigla rin lagi ng, uh, ano.
Ay naman din ang ginawa ninyo din eh. Ah, ano kang ginawa niyo ho dito, to din eh? Ah, hindi ko isasauli niya.
Eh, eh, naku po, eh, eh, ano ka naman iyat, eh, iyo pa nga pinagbabagsak, isasauli pa nga pag yan inabutas.
Ano? Wala na akong tatanggap niyan, inay. Kita niyo gaho. Ah, ah, ay butas na yan. Ayan gaho, oh, yan, oh.
Ayan ho, oh. Nakikita niyo gaho yan, butas na.
Butas na nga, ay siya, huwag mo nang dot-dotin.
Ay, kahit naman ako kunyari ang may-ari na rin, hindi ko yung tatanggapin sa inyo.
Alay, iyan naman eh, ano,
Ah, ah. Ay talaga ako hindi-hindi na manghihiram. Aataas na ang aking kamay. Hindi-hindi na ako manghihiram. Kung gusto niyo manghiram, inay, kayo na lang manghiram para ako hindi nadadamay huday niyan.
ang dami mo gang sinabi.
Uh, aba, ay sadya ko, inay.
Eh, ikaw ang, ikaw ang pahiram ng pahiram at sabi mo, eh, magkakaroon tayo ini ng okasyon, kulang ang ating gawa. Eh, kay manghiram-hiram muna ng...
Aba, aba, aba. Kayo inaalala ko lang. Pero kayo naman ho ang may ano niyan. Naku, hindi na, hindi na ako manghihiram.
Ay, paano ngayon iyan?
Kayo na lang ang manghiram. Ay, paano yan? Ay, bilhan niyo ho ng bago.
Yan?
Aba, kayo hiram din yun ang hiram, inay eh.
Eh, di bibilhan, ikaw ang magdala.
Ano? Ay, hindi na rin. Eh, paano kung tanungin diyan?
Eh, ay, di sabihin mo nga, eh, pasensya na. Nabutas.
Tapos dadalhin natin ho yan?
Eh, hindi na. Ito, nakakahiyang dadal mo, eh.
Ay, talaga nakakahiya. Are pa ata mga are, hindi nyo sinasauli.
Alalala, huwag mo na ipakita yan. Mm, may magsulputan diyan ang mga ano.
Naman na kayo, inay. Hindi na manghihiram.
Huwag na nga.
Huli na ito! Kaya naman ito.
Maintindihan. Ay!
Tama. Di naman po siya mabango, tapos mahal-mahal pa siya. Ano ha? Sabi ninyo? Ah, ah. Eh, kinaman naman.
Alin ang mahal?
Sabi daw ang J Fragrance daw.
At hindi mabango?
Ay ano daw, hindi daw mabango tapos mahal na mahal pa.
Ang tubig. Alay, kuripot lang yan, makunat lang yan, kaya gayaan.
Ah, ganyan, makunat.
Oo, kaya gayon. Ba, halagang eighty-five pesos.
Ay, pero inyo naman ho.
Ay, akong antay ka.
Ah, saan ganyan?
Ako'y papunta ro sa kabilat, may na-order niyan. Dadalhin ko, inaambon laang.
Ah, may na-order.
Oo.
Ah, biruin ninyo. Kaya naman naman ho kayo, namamahalan pa kayo sa eighty-five pesos. At saka ang, biruin ninyo, ang J-Spray. Ano ho? Aring J Fragrance, eighty-five pesos. Lahat ng J Fragrance, mga Charm, ano nga, Charm, Glamour, at saka Adore.
Glamour, Adore.
Ari ho ay tiga eighty-five pesos. Ari naman ho, J-Spray. Ano ho, ari ho ay tiga eighty pesos. Yung I Do Be With You, Love Fantasy.
Sa murang iyan at matagal na gamit. Long lasting pa yan.
Kaya nga ho ay long lasting.
Huwag mabubuksan at yan imi-order sa akin.
Aba, hindi, hindi ko naman binubuksan. Long lasting, mabango.
Kilala na kita.
Napakamura na ho nun ng eighty-five pesos. Saan ho kayo makaka, makakaano ng pabango na tiga eighty-five pesos? Ah, ah. Eh, kinama naman ho kayo. Ako ho'y nagtataka sa inyo.
Baka naman hindi pa inakaka...
As, ayos na.
Baka hindi. Baka ang nabili niyan ay hindi legit.
Ay, hindi legit. Sa iba siya nakabili.
Oo. Baka sa iba na... Baka kung... Baka peke.
Ah, ganyan.
Oo, isang bango yan. Kahit si, tingnan mo ang reviews diyan at saka napunta sa cafe naman.
Kaya nga, ang dami ho kayang user na re.
Na, ay, bakit binuksan mo? Iyan nga ipagbibili ko. Ano ba naman taong ari naman?
Ay, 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 papakita nga ho natin na yan ay maganda, mabango.
Ala.
Ayan, oh.
Ay, iyang gay maaamoy nila. Hindi naman maaamoy.
Ala, ay maaamoy nila ang amoy ko dahil are ay talagang gamitin-gamitin ko.
Tawarin ang taong ito. Ay, yan i-order nga sa akin.
Gayan. Ayan, oh, kita nyo ga ang lakas ng buga.
Tama na.
Oh, aray magtatagal sa akin at ako'y magwawals-wals mamaya din eh.
Tama na. Akin na yan. Yung pala may bubuksan mo, dapat na nakuha ko yung bukas na.
Ala, iyaan na ninyo, inay.
Yan nga order, order na.
Oh, order. Ay, kumuha na lang ng panibago doon. Ayan naman, mura laang naman at eighty-five pesos lang naman.
Naku po naman.
At saka napakadami ng user na re ng ano, ng ating J Fragrance, lalo na ang Aido.
Ah. Naku anak. Ay hanapin mo anak ang tunay na ano.
Kaya nga ho.
Di na sa yellow basket ni Queenay, ayan ay legit yaan.
Kung hindi ho kayo nababangon, ayos lang naman ho. Kasi syempre may iba-iba naman tayo ng pang-amoy, di ga baka.
Ay hindi nga, at baka nga hindi, ay sa bagay, eh baka nga hindi nga are legit ang kanya nabili.
Oh, iba-iba, mamali nyo.
Oo, baka kaya gayon.
Oh, gayon. Oh, basta hanapin ninyo. Tare, eh, ilalagay ko din eh sa aking yellow basket. Ano ho? Mm, sana naman ay magbago pa ang isip ninyo.
Sa bagay, yung tao naman nga, ay kanya-kanya ng pangamoy eh.
Kaya nga, malay mo naman ay magbago pang isip na rin.
Yung, ay, hindi, ang tao nga kanya, tama ka naman. Ang tao kanya-kanya ng pangamoy.
Oo, syempre, may, minsan may matapang sa akin.
Minsan, may, oo nga, tama, tama.
Minsan ay ayaw ko ng amoy na rin. Ibang gusto ko, yung matamis-tamis, yung mga ganyan, diga.
Oo. Ah, kagaya ko, iba yung tipo kong pabango kaysa sa iyo.
Ay ako nga, ay ako ay araw-araw eh, iba't iba ako eh, depende sa mood ko.
Hmm.
Kunyari, are, gusto ko ngayon eh, uh, fresh lang. Oh, amoy fresh lang.
Kung gusto ko eh, amoy ates.
Ano ates? Hindi naman kayo gusto niyo may amoy ates. <laughs> Kaya naman naman ho kayo, baka naman isipin ni amoy.
Hindi, yung iba-ibang flavor ng ano, ng prutas.
Gayon. Ay, ay ang ano ay walang prutas. Ay, aray, mabango. Ayun, lalo ng Aido.
Siya nang kunin at baka babuksan mo na naman.
Ala, kailangan na kayo.
Tama na yan.